Yo, what's up mga kakanto? Nandito po tayo ngayon sa napakagandang bayan ng San Nicolas, Pangasinan, kung saan matatanaw mo dito ang bahagi ng bundok ng Sierra Madre na tila ba nakangiti at nag-aanyaya na halika, akyat ka dito. Tamang-tama dahil pag-akyat talaga sa Malico Road ang aming pakay. Side trip po ito ng mga Wagas Lady Riders after makiisa sa charity at founding anniversary ng Wagas Prime Pangasinan. Matapos magtanghalian kanina, ang mga mata naman namin ang bubusugin sa isa sa mga hidden gems ng Norte, ang Malico Road, San Nicolas, Pangasinan.
Yo! Kanto-tejero, tara na sumama. Opinion sa politika, diretso usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips meron pa. Dito sa kanto, kwento totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig ang flow. Kanto-tejero, subscribe na bro. Kanto-tejero, subscribe na bro. Oh yeah. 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 Oh yeah. Yo, Kanto-tejero, subscribe na bro. Oh yeah. Yo, Kanto-tejero, subscribe na bro. Oh yeah. Yo, Kanto-tejero, tara na sumama. Opinion sa politika, diretso usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips meron pa. Dito sa kanto, kwento totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig ang flow. Kanto-tejero, subscribe na bro.
Shout out! Mega loud shoutout sa mga kasama kong Wagas Lady Riders.
Sige, sige.
Kina Lea ng Paracale, Rose Mache ng Indang, at syempre si Shalamoto Faith at si Manny Boy na nadagdag sa tropa. Bro, salamat sa saya. Syempre, saludo rin ako sa mga silent viewers ko dito sa Pilipinas at sa abroad. US of A, Hong Kong, at kung saan-saan pa. Ingat kayo lagi at salamat sa suporta.
Welcome to Kanto Tejero's Pure Motovlog.
Kung akala nyo, Baguio lang ang may pine trees at sea of clouds. Well, surprise! Wala ka pa sa Baguio pero feels na feels mo na dito.
Yo, Kanto-tejero, tara na sumama. Opinion sa politika, diretso usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips meron pa. Dito sa kanto, kwento'y totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto-tejero, subscribe na bro. Yo, Kanto-tejero, tara na't sumama. Opinion sa politika, diretso usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips meron pa. Dito sa kanto, kwento'y totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto-tejero, subscribe na bro.
Kapit lang! Spaghetti pataas na ang biyahe. Pero bago tayo sumabak sa mga curves na parang roller coaster, huminga muna tayo. Mga kakanto, welcome sa Shortcut to the Clouds, ang Malico Road. Parang Baguio pero walang toll fee, sariwang hangin, pine trees, at di ka mauubusan ng selfie spots. Pang motovlog talaga. Check this out! Sea of clouds, mga liko-likong kalsada, at mga view deck na parang painting. Literal na angat ka sa langit.
Oh, yes.
Konting trivia muna tayo. Did you know? Noong World War II, ginamit ng mga sundalong Amerikano at Pilipino ang trail na to papuntang Benguet at Nueva Vizcaya. Kaya habang umaandar ka dito, para ka na ring dumadaan sa kasaysayan. By the way, sa ngayon kay Gmap, ang kalsadang ito ay magdadala sa iyo sa Nueva Vizcaya. Konektado na ito sa isa sa pinakamapanganib na sigsag ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Diretso na sa Isabela at Cagayan Valley ito.
Oo, magsisimula tayo dito sa San Nicolas mismo. Chill na bayan, pero sulit. Dito galing ang mga sariwang gulay, palay at syempre, mga super hospitable na mga taga rito. Kung gusto mo ng adventure na may nature, plus history, plus food trip, ito na yon.
Mga babaeng matatag, naka-helmet, nakangiti. Sama-sama sa biyahe, sa init man o sa lamig. Hindi lang sa rides, hindi lang sa trip, puso ang dala, let's start our trip. Wagas Lady Riders, we ride, we inspire. Malayo man o malapit, tuloy ang ride. Tutulong kami sa abot ng kaya, gamit ang motor kahit saan pa. Charity donation, may pagmamalasakit. Long rides and bonding sa amin ay sulit. Hindi lang ganda, may puso ring matibay. Sa bawat kalsada, dama ang tunay. Wagas Lady Riders, we ride, we inspire. Malayo man o malapit, tuloy ang ride. Tutulong kami sa abot ng kaya, gamit ang motor kahit saan pa. Sa kalsada man o sa komunidad, may dalang tulong at pag-asa. Walang hadlang, walang imposible, basta't sama-sama laging posible. Wagas Lady Riders, we ride, we inspire. Malayo man o malapit, tuloy ang ride. Tutulong kami sa Abot ng kaya, gamit ang motor kahit saan pa. Wagas ang puso, wagas ang saya. Sa wagas, Lady Riders, ang lakbay may halaga.
Oh, yeah. Tara na, tara na, let's ride. Vroom, vroom, aakyat. Kalsadang twisted, di ka ma-flat. Pine trees, clouds na white. Feels like Baguio, walang kapi sa sight. Fresh air, good vibes, up game is tight. San Nicolas trip, lahat ay so right. Sama ka sa ride, sayaw sa kalsada. Malico Road, let's go. Tara na, view deck goes, walang stress. Sayang ang biyahe kung hindi mo i-test. Mga tara, let's dance and glide. Sa Malico Road, let's enjoy the ride. View deck, goes walang stress. Sayang ang biyahe kung hindi mo i-test. Kanto, tara, let's dance and glide. Sa Malico Road, let's enjoy the ride. View deck goes walang stress. Sayang ang biyahe kung hindi mo i-test. Bakato, tara, let's dance and glide. Sa Malico Road, let's enjoy the ride. Yeah. Tara na, tara na, let's fly. Vroom, vroom, umakyat. Kalsada twisted, di ka flat. Pine trees, clouds the white. Feels like Baguio, what a fresh sight. Fresh air, good vibes, up the game is nice. San Nicolas trip, lahat ay so right. Right, right, so right. Sama ka sa ride, tayo sa kalsada. Malico Road, let's go, tara na. View deck goes, walang stress. Sayang ang biyahe kung hindi mo i-test.
Kaya mga kakanto, sa next weekend ride nyo, i-add nyo na ang Malico Road, San Nicolas, Pangasinan sa bucket list. Adventure? Check. View? Check. Stress? Wala. As in, walay. Tara na sa ride na may halong chill, thrill, at feel. Baka mahanap mo pa si Forever sa gitna ng mga ulap.
Basta parating isaisip ang safety first. Doble ingat sa daan dahil may mga debris na nangangalaglag buhat sa taas ng bundok, especially kung umuulan.
Thank you for watching. See you on my next video.